So, good afternoon guys. Welcome to PARACALE Airsoft Tactical Philippines, Samar, Catbalogan. Your number one airsoft creative active in Samar, Catbalogan. So, comparison test na kita ng mga battery. So, ano po niya stock. Amo pa yun niya mga stock lang niya. Adi naman po, mga medyo stock niya pa siya, pero mga medyo okay okay adi guti. Tapos adi naman po ang upgrade two point two M A H. Kaya pag nag-upgrade ka kasi han imo motor, kailangan mo gihapon mag-upgrade ang imo battery para mag paghatak kan imo motor, mag-upgrade ka ng spring kung magbabalyo ka, kinahanglan gihapon ang upgrade nga battery para mahatak ang spring nga igbabalyo mo nga kanan upgrade na. So makikita nato ulit pagkakaiba-iba, Maki-, mababati nato na tunog pala ito hatakan motor. So adi testa na di nga local, pinaka adi baga maluya di nga battery, pinaka stock lang niya. Asya di ko gud niya recommended pag sugad niya ito nga battery. Pero bago niya testa ko na niya ka kusog la pag sugad lang niya nga battery. So mababati nato ng tunog kung anong paghatakan makina ang airsoft pag mga stock lang nga battery. Mababati nato maluya. Hmm. Tapos try nato na din na usa. Adi naman hiya. Mababati nato ni iya tunog or hatakan motor. Maupay ba or makusog ba or dere. So adi naman an usa. Mga medyo okay okay pa di iya hatak. Eh, dapat magtitest po kita naka fully charge po mga battery para makita. Ayaw lahat pag-test po kung mga low bat kay syempre maluya hatakan makina. So adi naman po an upgrade nga battery two point two M A H battery. So recommended ko po talaga pag nag-upgrade ka two point two battery or bisan gad LiPo battery basta makusog-kusog ya. So adi makikita naton. Hmm. Oh, mas makusog niya kuanan motor. Mas makusog. Mas malaksit iya ano. Iya paghatak ng motor pag naka two point two M A H ka nga battery. So amo po ito yan pagkakaiba-iba iton battery kung paano yung maghatak ka naton motor kanan airsoft. Thank you. PARACALE Airsoft Tactical Philippines, Samar, Catbalogan. Mag-P M lang po kita kung may mga order kita han airsoft. Thank you.